Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa pero di masakit sa kamay.
Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan.
Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by A C S Manufacturing Corporation. I S O certified, world-class quality.
A C S.
Xanthone Plus Gold.
Ako nga pala si May. Tinubuan ako ng bukol sa aking suso. Nasubukan ko ang Xanthone Plus Gold, dalawang kapsula, three times a day sa loob ng tatlong buwan. Lumiit ang bukol sa suso ko.
Xanthone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Xanthone Plus Gold. Narito ang mga ilang benepisyo sa kalusugan sa araw-araw na pag-inom ng Xanthone Plus Coffee Mix. Protina mula sa soya, vitamin C, iron at magnesium mula naman sa malunggay, at antioxidants mula naman sa Xanthone. Kaya pag Xanthone Plus Coffee Mix ang kape mo, panalo ka! Xanthone Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Xanthone Plus Herbal Capsule.
Ako si Joseph, five years na akong Xanthone Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Xanthone Plus Herbal Capsule lang. The best talaga.
Xanthone Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika.
sixty-five radio stations nationwide. Mahigit dalawang libong radio anchors, commentators, reporters at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak R M N. Balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao. Mula sa Radio Mindanao Network. Ang totoong Nationwide Network.
R M N.
Number one.
Ito ang D Z X L News, five five eight kilohertz. Anim na dekadang maaasahan sa balita at serbisyo publiko. Ang himpilan ng R M N Network sa Mega Manila. Live sa radyo at online.
Live mong napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao.
Radyoman, live dito.
Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa.
Unang-una mong narinig yan dito sa...
Sa bayan na po tayong napapakinggan sa sixty-five R M N stations nationwide.
Nandito tayo ngayon sa Hilagang Kanluran.
Signal T V Channel three oh nine.
Aris nagyapon kita diri, padayon kita
At sa W R M N New York, U S A.
Wala pang ibang reporter dito kundi tayo.
Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng R M N Worldwide. Worldwide. Mula po sa R M N Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita.
R M N Network News.
Magandang hapon mga kasama. Hapon po tayo ngayon ng uh, Huwebes. Ato sa buwan ng Mayo dos mil twenty-four. Radyoman Rod Marcelino.
At Radyoman Jenny Pahilanga.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita. Tatlong tsuper sa Pangasinan nasawi dahil sa heat stroke. Halos buong bansa posible makaranas muli ng delikadong level ng heat index bukas ayon sa Pag-asa D O S T.
Rehiyon naman ng B A R M isinailalim na sa state of calamity dahil sa matinding epekto ng El Nino.
Alokasyon ng tubig sa Metro Manila hindi babaguhin ngayong Mayo ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System.
D F A pinatawag executive ng Chinese Embassy kasunod ng panibagong harassment ng China sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc.
Habang buhay na pagkakakulong na ipinataw kina Deniece Cornejo, Cedric Lee at dalawang iba pa, isang patunay na buhay ang sistema ng hustisya sa bansa ayon sa legal counsel ni Vhong Navarro.
dalawampu't limang milyong pisong halaga ng ari-arian na sunog sa isang oil mill sa Lucena City.
Sa balitang sports, naturalization process sa dating P B A import na si Bennie Boatwright bilang Gilas Pilipinas reinforcement inihain na sa Senado.
At sa entertainment news, Bea Alonzo nagsampa na ng cyber libel case laban kina Christopher Min, Ogie Diaz at co-host nito.
R M N Network News.
Sa detalye po ng ating mga balita ngayong hapon mga kasama, posibleng makaranas muli ng delikadong level ng heat index o damang init ng halos buong bansa bukas, partikular na ang Pili Camarines Sur na inaasahang makapagtatala muli ng forty-eight degrees Celsius. Base ito sa two-day forecast ng Pag-asa D O S T kung saan nasa forty-six degrees Celsius ang posibleng maramdaman sa Dagupan City, Pangasinan at Tacloban City sa Leyte, habang forty-five degrees Celsius naman sa Bacnotan, La Union, Aborlan at Puerto Princesa City, Palawan, Roxas City, Capiz, Iloilo City at Dumangas, Iloilo. Samantala, forty-four degrees Celsius naman ang posibleng maranasan sa Laoag City, Ilocos Norte, Aparri, Cagayan, Casiguran, Aurora, Coron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro at Catarman, Northern Samar. Inaasahang makapagtatala naman ng forty-three degrees Celsius ang Naiya, Pasay City, Tuguegarao City, Cagayan, Echague, Isabela, Iba, Zambales, Baler, Aurora, Subic Bay sa may Olongapo City, Legazpi City, Albay, Virac, Catanduanes, Masbate City, Mambusao, Capiz, La Carlota, Negros Occidental at Catbalogan, Samar. Mga kasama, forty-two degrees Celsius naman ang uh, sa Science Garden City o Quezon City, Batac, Ilocos Norte, Clark Airport, Pampanga, Muñoz, Nueva Vis- o Ecija, Sangley Point sa may Cavite, Ambulong, Tanauan, Batangas, Alabat, Quezon, Calapan, Oriental, Mindoro, Daet, Camarines Norte, Guiuan, Eastern Samar, Maasin, Southern Leyte at Samay, Zamboanga City.
R M N Network News.
Tatlong tsuper sa Pangasinan nasawi dahil sa heat stroke. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Rona Raca ng I F M Dagupan.
R M N Live Report.
Nakapagtala ang Transport Group sa Pangasinan ng tatlong nasawing tsuper sa lalawigan dahil sa heat stroke. Bunsod pa rin ito ng patuloy na nararanasang matinding init ng panahon, lalo na at hindi nawawala ang probinsya ng Pangasinan sa nakakapagtala ng mataas na heat index, partikular na dito sa Dagupan City. Ang tatlong nasawing jeepney drivers ay pawang dumaranas umano ng high blood. Pinaalalahanan ni One Pangasinan Federation President Bernard Tuliao na magpahinga ang mga ito sa pagitan ng alas dose ng tanghali hanggang alas dos ng hapon, kung saan nararanasan ang matinding sikat ng araw. Dagdag pa niya ang pagpapakonsulta sa malapit na mga health centers, lalo na ang mga tsuper na may comorbidities. Mula rito sa I F M Dagupan at sa Idol Rona Raca, Tatak, R M N.
Maraming salamat, Radyoman Rona Raca ng I F M Dagupan.
Municipal Health Officer ng Bayan ng Pili, Camarines Sur, kinumpirma po na may dati ng sakit ang tatlong empleyadong nasawi dahil sa matinding init ng panahon. Radyoman Kevin Alba ng R M N Naga.
Kinumpirma ni Doctor Rafael Salles, sa Municipal Health Officer ng pamahalaan ng Bayan ng Pili, Camarines Sur, na may dati ng sakit at tatlong empleyado ng kanilang bayan na namatay dahil sa matinding init ng panahon. Ayon kay Salles, ang isa raw rito ay may sakit sa puso, ang isa naman ay diabetic at ang isa naman ay bedridden na. Kinilala naman ang mga ito na sina Julio Suarez Cesar na binawian noong March twenty-seven. Ang isa naman ay si Jacob Bartolome Christi na namatay noong April twenty-six at sinundan naman ni Manuel Centillas na namatay noong April twenty-seven, twenty twenty-four. Ang lahat ng ito ay nasa edad singkwenta anyos pataas. Ayon kay Doc Salles, mas pinapatindi ng init ng panahon ang karamdaman na meron ng isang tao, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa high blood. Kasama mo sa R M M D W N X Naga, Radyoman Kevin Alba, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Kevin Alba ng R M N Naga.
R M N Network News.
B A R M isinailalim sa state o sinailalim na sa state of calamity dulot ng matinding epekto ng El Nino phenomenon. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Ebs Abang ng R M N Cotabato.
Tuluyan nang isinailalim sa state of calamity ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M dahil sa tindi ng init ng panahon o El Nino na kasalukuyang nararanasan sa iba't ibang parte ng rehiyon. Ito ay alinsunod sa inilabas na Proclamation Number zero zero two Series of twenty twenty-four ng Office of the Chief Minister nitong April twenty-nine dahil sa matinding epekto ng El Nino. Iginiit ng gobyerno ng Bangsamoro na magkakaroon ng price freeze sa mga basic goods and commodities sa mga apektadong lugar sa B A R M sa kabila ng naturang sakuna. Nagbigay ng direktiba ang punong ministro na agarang bigyan ng kaukulang tulong ang mga apektadong komunidad at pabilisin ang mga gagawing interbensyon, kabilang ang response operation at recovery efforts ng regional government. Sinasaklaw ng Republic Act Number one one zero five four o ang Bangsamoro Organic Law na may kapangyarihan ng Chief Minister na magdeklara ng state of calamity kung kinakailangan. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyo Maneb Sabang, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Ebs Abang ng R M N Cotabato.
R M N Network News.
Samantala mga kasama, umabot naman sa seven thousand seven hundred thirty-four na pampublikong paaralan sa bansa ang nagkansela po ng face-to-face classes ngayong araw. Ito'y dahil pa rin sa matinding init ng panahon. Ayon sa huling datos ng DepEd, pinakamarami sa nasabing bilang ay nagmula sa Western Visayas Region na sinundan naman ng Central Luzon, Bicol at Zamboanga Peninsula. Ang malawakang suspensyon ng in-person classes ay kasunod ng mga naitatalang mataas na level ng heat index sa malaking bahagi ng bansa, partikular na sa Luzon. Sa ganitong sitwasyon, may karapatan ng mga pamunuan ng paaralan na magpatupad ng alternative learning. Ito'y upang maprotektahan ang kalusugan ng kanilang mga estudyante.
R M N Network News.
Half-day face-to-face classes sa bayan ng Kalibo, pinalawig pa hanggang sa katapusan ng Mayo. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Dante Torcuator ng R M N Kalibo.
R M N Live Report.
Pinalawig pa ni Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro ang half-day face-to-face classes sa bayan ng Kalibo. Base sa kanyang inilabas na Executive Order number thirty-five ay hanggang eleven thirty na lang ang face-to-face classes simula ngayong araw, Mayo two hanggang Mayo thirty-one. Ipapatupad naman ito sa mga paaralan mula preschool hanggang senior high school. Ang nasabing adjustment sa oras ng face-to-face classes ay dahil sa nararanasang sobrang init dulot ng El Nino phenomenon. Kasama mo sa D Y K R R M N Kalibo, Radyo Mandante Torcuator, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Dante Torcuator ng R M N Kalibo.
Kalidad naman ng edukasyon, mas dapat tutukan kaysa ang bilang ng araw ng mga mag-aaral. Ito'y ayon sa isang mambabatas. Kasama natin sa balita, Radyoman Chanel Salazar.
Naniniwala ang isang mambabatas na mas dapat tutukan ang kalidad ng edukasyon sa mga mag-aaral sa gitna ng usapin sa school calendar ng mga mag-aaral. Ito ang sinabi ni House Committee on Basic Education and Culture Representative Roman Romulo sa gitna ng panawagan na ibalik na sa dati ang school calendar ng mga mag-aaral kasunod ng kaliwat kanang suspensyon ng physical classes dahil sa matinding init sa bansa. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Romulo na kung ipatutupad na agad sa susunod na academic year ang pagbabalik sa April at May ng summer vacation ng mga estudyante, posibleng hindi maabot ang itinatakdang one hundred eighty na minimum days na school classes. Kaysa pagtalunan anya ang bilang ng araw na ipapasok ng mga bata, mas mainam anya na siguruhin ang pagpapatuloy ng pagkatuto ng mga mag-aaral. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Chanel Salazar.
R M N Network News.
Mananatili ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila ngayong buwan sa kabila ng matinding init ng panahon. Ito'y matapos paboran ng National Water Resources Board ang request ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S na huwag bawasan ang alokasyon ng tubig mula sa Angat Dam. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, tiniyak ni M W S S Department Manager Patrick Dizon na magiging sapat ang supply ng tubig sa Metro Manila.
Miz Weng, no, na-retain yung fifty C M S or equivalent po ito ng around four point three billion litrong tubig po kada araw at nagsusup-, nasusuplayan po natin yung ninety percent po, no, na water requirement po ng buong M W S S service areas para hindi po tayo magkaroon po ng water service interruption.
Ang tinig ni M W S S Department Manager Patrick Dizon. Sa ngayon, nasa one hundred eighty-seven point one two meters ang level ng tubig sa Angat Dam na malayo pa sa critical na level na one hundred sixty meters. Sa kabila nito, magpapatupad ang M W S S ng Pressure Management Strategies Unit. Siniguro nila na hindi magkakaroon ng water interruption sa mga oras na isasagawa ito.
R M N Network News.
Dobleng taas naman ang demand ng kuryente dahilan umano ng pansamantalang power interruption sa ilang bahagi ng Dagupan. Mula sa I F M na Dagupan, kasama natin sa balita Radyoman Jam Victorio.
Tinukoy ng isang electric service provider sa Central Pangasinan ang dahilan kung bakit pansamantalang nawawalan ng kuryente ang ilang bahagi ng lalawigan sa kasalukuyan. Doble umano ang itinaas ng demand ngayon sa kuryente dahil pa rin sa mainit na panahon. Ayon sa ilang mga consumer, nararanasan minsan ang patay sindi ng kuryente hanggang umabot ng ilang oras na unscheduled power interruption. Pag-amin din ng ilan ang walang humpay na paggamit ng cooling devices tulad ng electric fan o aircon.
Dagdag pa dito, nakararanas umano ng overloading ang kapasidad ng mga transformer kung saan ay eighty to ninety percent lamang ang standard loading nito. Kaya naman nasisira ang mga ito na siyang nagiging dahilan ng power interruption sa mga consumer na target masuplayan. Samantala, may epekto rin umano ang nararanasang mainit na panahon sa pagkasira ng ilang mga electrical equipments nito. Sa ngayon, patuloy ang panawagan ng electric service providers sa mga consumer na magtipid ng kuryente upang maibsan kahit papaano ang pagtaas ng overall demand sa Luzon Grid. Kasama mo mula sa I F M News Dagupan, Idol Jam Victorio, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Jam Victorio.
R M N Network News.
D S W D naghahanda na sa La Nina. Buong Bansa Handa Project, kasado na. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyago.
Pinaghahanda na ngayon ng Department of Social Welfare and Development ang pagsisimula ng La Nina phenomenon na inaasahang mararanasan ngayong buwan ng Hunyo. Dahil nito na matiyak ang disaster preparedness at response strategy na nakalagay upang mabawasan ang posibleng epekto ng wet season. Ayon kay D S W D spokesperson Irene Dumlao, sa ilalim ng Buong Bansa Handa Project, magtatatag ng dalawang parallel supply chain mechanism para sa disaster preparedness. Ito upang mapaghusay ang kapasidad ng naturang departamento sa pagtugon ng mga pangangailangan ng mga pamilya sa iba't ibang lugar na tatamaan ng kalamidad. Ang unang mekanismo ay nagtatampok ng local and national driven supply chain na magpapahusay sa production capacities ng mga National Resource Operation Center, ang D S W D sa Pasay City, Visayas Disaster Resource Center sa Cebu at sa mga bodega at imbakan ng mga pasilidad sa buong uh, D S W D field offices. Para sa ikalawang mekanismo naman, ang D S W D magsasagawa ng pakikipagtulungan sa mga malalaki at maliliit na groceries, supermarkets at mga manufacturers at mga distributors upang magamit ang kanilang mga technical expertise at may mapagkunan ng kinakailangang mga rekurso may kaugnayan sa private sector-driven supply chain at magkaroon ng mga sapat na mga supply sa mga bodega. Noong April twenty-nine, meron ng kabuang three hundred eighty-seven thousand one hundred twenty-four na family food packs ang nakapreposition sa ten D S W D hubs sa buong bansa. Kasama sa D Z X L, R M N Manila, Radyo Maan, Mike Kuyago Tatak, R M N.
Maraming salamat, Radyoman Mike Goyagoy.
Sa Nueva Ecija, mga kasama, Onion Cold Storage Facility na kayang maglaman ng twenty thousand bags itatayo po sa bayan ng Gabaldon. Kasama natin sa balita mula sa R M N Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca.
Magtatayo ang Department of Agriculture ng twenty thousand bag na capacity na onion cold storage sa Gabaldon dito sa Nueva Ecija. Pinondohan sa ilalim ng High Value Crops Development Program. Ito'y pakikinabangan ng mga magsaka ng sibuyas ng Dupinga Sierra Madre Irrigators Association sa Barangay Tagumpay. Sinabi ni focal person A B David na ang proyekto ay naglalayong tumulong na mapataas ang kita ng mga nagtatanim ng sibuyas, mabawasan ang pagkalugi pagkatapos ng ani at mapanatili ang supply ng sibuyas sa mga lokal na pamilihan. Kasama sa proyekto ang pagbibigay ng isang daang pirasong papag at isang libong piraso ng plastic crates na nagkakahalaga ng isa punto dalawang milyong piso. Samantala, nagpahayag naman ng pasalamat itong si Chairperson Victorino Costales sa D A dahil na rin hindi na sila mapipilitan pang magbenta ng mga produkto sa tuwing mababa ang presyo na nagdudulot sa kanila ng pagkalugi. Sa tulong anya ng pasilidad, maiimbak nila ang kanilang mga produkto at makakasabay sa pamilihan. Ang lalawigan ng Nueva Ecija ay nananatili nangungunang producer ng sibuyas sa bansa na may tinatayang fifty-four point six seven na porsyentong kontribusyon. Katumbas ito ng one hundred thirty-eight thousand twenty-eight metriko toneladang dami ng produksyon noong twenty twenty-three. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Ace Blanca ng R M N Nueva Ecija.
R M N Network News.
Sa ibang balita mga kasama, ipinatawag ng Department of Foreign Affairs sa Chinese Embassy of Manila Deputy Chief of Mission Zhu Ziyong kasunod ng panibagong harassment ng China sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea, kung saan binombahan ng tubig ng dalawang China Coast Guard vessels ang barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa kasagsagan ng kanilang humanitarian mission. Sa statement na inilabas ng ahensya, nakasaad na inatasan din ito ang mga barko ng China na umalis sa Bajo de Masinloc at sa bisinidad nito. Nasa tatlong at tatlong milyong piso ang pinsalang idinulot ng insidente, partikular sa barko ng P C G sa B R P Bagacay na napuruhan ng malakas na pressure mula sa water cannon. Ayon kay P C G Manila Acting Commander Commodore Arnold Lim, inaasahang aakuin ng pamahalaan ang pagsasaayos ng nasabing barko. Una nang kinumpirma ng P C G na magsusumite ito ng rekomendasyon sa National Task Force for the West Philippine Sea bunsod ng naturang insidente.
R M N Network News.
D M W tiniyak ang uh, pagdadagdag ng mga pasilidad sa mga O F W hospital. Kasama natin sa balita, Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Tiniyak ng Department of Migrant Workers na magdadagdag sila ng mga pasilidad at serbisyo sa O F W Hospital. Layo nito na matiyak na mas maraming mga pasyente nga maseserbisyuhan sa nasabing ospital. Ang naturang healthcare facility ay ginawa para sa O F Ws at sa kanilang pamilya. Sa ngayon, umaabot na sa nine thousand three hundred fifty-two na mga pasyente ang naserbisyuhan sa O F W Hospital. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, Tatak, R M N.
Maraming salamat, Radyoman Joyce Adra.
Ilang mga jeep na bigong mag-consolidate sa Maynila kinatay at binenta na lang sa junk shop. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peña, Florida.
Kinatay at ibinenta na lang ng ibang mga jeepney driver sa Maynila ang kanilang mga jeep kasunod ng pagtatapos ng palugit para sa franchise consolidation sa ilalim ng P U V Modernization Program. Simula kasi kahapon ay hindi na pinapayagang bumiyahe ang mga hindi nakapag-consolidate at itinutur-, at itinuturing na silang kolorum. Kaya naman para kahit paano ay mapagkakitaan pa rin ng jeep sa huling pagkakataon, ibinenta ng ilang tsuper ang kanilang minamaneho o kaya ay chinap-chap ang mga mapapakinabangan pang piyesa. Binenta ng ilang mga tsuper ang mga kinatay na piyesa sa junk shop sa Yuseco sa Tondo, Maynila. Samantala sa kabila ng deadline na consolidation ay tuloy pa rin ang kilos protesta ng grupong Manibela. Dismayado naman ang ilang mga regular na pasahero sa rutang Nagtahan dahil wala silang masakyan lalo na't hindi na pumapasada ang mga jeep sa terminal sa lugar. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Mandares, Banya, Florida, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Jairus Peña, Florida.
R M N Network News.
Ang Senado naman hihilingin kay P B B M na sertipikahang urgent ang isang daang pisong daily minimum wage increase. Kasama natin sa balita, Radyoman Conde Batak.
Hihilingin ni Senate President Juan Miguel Zubiri kay Pangulong Bongbong Marcos Junior na sertipikahang urgent ang Senate Bill number twenty-five thirty-four o ang one hundred pesos sa Daily Minimum Wage Increase Act. Kaugnay ito sa panawagan ni Pangulong Marcos na i-review ang minimum wages sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Ayon kay Zubiri, ang dagdag na sahod ang pinakamagandang regalo ng Pangulo para sa ating mga manggagawa. Maliwanag pa nito kung masisertipikahang urgent ang panukala ay mas mabilis na magiging batas at mapapakinabangan ng ating mga manggagawa ang benepisyo mula sa hirap ng epekto ng matinding init ng panahon. Sa kabilang banda, umaasa ang mambabatas na pangunahing may akda ng minimum wage increase bill na maaprubahan na rin ng Kamara ang counterpart bill. Naniniwala si Zubiri na ang panukala magpapalakas sa labor sector at malaking tulong ito sa panahon ngayon para makasurvive ang publiko mula sa mataas na inflation. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Juan de Bata, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Conde Batak.
dalawampu't limang milyong pisong halaga ng ari-arian na sunog sa isang oil mill sa Lucena City. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Edgardo Maceda ng R M N Quezon.
Tinatayang aabot sa twenty-five million pesos ang pinsala ng nasunog sa isang oil mill sa Lucena City. Ayon kay Bureau of Fire Protection Lucena Chief Superintendent Rodel Nota na umabot sa third alarm ang sunog na nagsimula ng alas kwatro bente-tres ng madaling araw at idineklarang under control ng alas otso bente-sais ngayong umaga ng Huwebes. Ayon sa ipinadalang spot report ng Lucena P N P, nagsimula ang sunog sa palyat. Ito umano yung tinatirahang laman ng niyog Nakitaan umano ito ng apoy sa loob ng Mount Holy Coco Industrial Incorporated na nasa Maharlika Highway, Purok Jasmine, Barangay Dumuit, Lucena City. Pero sambit ng B F P Lucena na wala pa silang opisyal na pahayag hinggil sa pinagmulan at patuloy pa rin ang kanilang investigasyon. Nasa fifteen fire trucks ang nagresponde sa nasabing sunog at tatlong ambulansya. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa nasabing sunog. Kasama mo sa R M N Quezon Province, Radyo Man Edgardo Maceda, Tatak R M N.
Maraming salamat, Radyoman Edgardo Maceda ng R M N Quezon.
R M N Network News.
Tila isang uh, malaking uh, tinik po ang natanggal mula sa kampo ng aktor na si Vhong Navarro matapos ilabas ang naging desisyon ng korte ngayong araw na sentensyahan ng parusang reclusion perpetua o habang buhay na pagkakakulong sina Denise o Cedric Lee, Deniece Cornejo at dalawang iba pa. Ito'y matapos hatulang guilty beyond reasonable, reasonable doubt sa kasong serious illegal detention for ransom sa panayam ng R M N Manila. Sa legal counsel ng aktor na si Attorney Alma Mallonga, sinabi nito na sa kabila ng tagumpay na nakamit ang o makamit ang hustisya, nakatatak pa rin sa aktor ang mapait na nakaraan. Pero anya ang tagumpay na ito'y isa lamang patunay na buhay ang sistema ng hustisya sa bansa.
He's very happy, pero ang katotohanan doon, uh, naapektuhan yung kanyang buhay. Maraming multo hanggang ngayon uh, na bumabalik-balik sa kanya at uh, kahit anong sabihin, medyo nagbago ng konti yung sarili niya. Siguro, ang, ang hope lang niya is uh, itong, itong decision ngayon, uh, sana nagkaroon ng tuldok, diba? Nagbigay ng tuldok sa isang masakit na kabanata sa buhay niya. And he's really hoping na he can, he can move forward.
Ang tinig ni Attorney Alma Mallonga, ang legal counsel ni Vhong Navarro sa interview ng R M N Manila. Sa hiwalay na pahayag naman, personal na pinasalamatan ng aktor ang kanyang mga tagahanga at katrabaho na nananatiling naniniwala sa kanya. Anya hindi naging maganda ang takbo ng kanyang buhay pero hindi alintana. Ito ay kanyang uh, propesyon bilang artista.
R M N Network News.
Balita sa ibayong Balita sa ibayong dagat, arestado ang daan-daang mga estudyanteng demonstrador sa U S matapos kondenahin ang pambobomba ng Israel sa Gaza.
R M N Network News.
Ang nasabing protesta ay nagtuloy-tuloy sa mga university campuses sa iba't ibang bahagi ng Amerika. Ilan sa mga universidad na nakisali sa protesta ay ang University of California sa Los Angeles, University of Arizona at Columbia University and City College. Panawagan ng mga ito sa mga kumpanyang sumusuporta sa giyera sa Israel na tigilan na ang nasabing hakbang. Kamakailan na meron na rin naaresto mga estudyante dahil na rin sa walang tigil na protesta na ikinakasa ng mga ito sa loob ng kanilang campuses na kumukondena sa giyera ng Israel at Hamas sa Gaza.
R
Balitang Sports.
Inihain po ni Senator Sonny Angara sa Senado ang panukalang naturalization sa dating P B A import na si Bennie Boatwright. Si Senator Angara na tumatayo ring chairman ng Samahang Basketbol ng Pilipinas ay inihain ang Senate Bill number two six four six ang naturang hakbang. Ito ay para, mga kasama, maging naturalized player ang six foot nine na dating San Miguel Beerman o beer import bilang reinforcement ng Gilas Pilipinas sa International Games katulad ng Asian Games, World Cup at sa Olympics. Magiging uh, backup si Boatwright ni uh, Justin Brownlee kung sakali. Sa Kamara, inaasahang si Antipolo City Representative Robbie Puno naman ang maghahain po ng counterpart bill dahil siya ang nagsisilbing S B P Vice Chairman.
Bea Alonzo nagsampa na ng cyber libel cases laban kina Christopher Min, Ogie Diaz at co-host nito. Alamin po natin ang detalye mula kay Radyoman Alex Furaque.
Sinampahan ni Bea Alonzo ng tatlong magkakahiwalay na kasong kriminal sa Quezon City Prosecutor's Office ang showbiz columnist at online host na sina Christopher Min at Ogie Diaz, pati na ang mga co-host nito sa kanilang online programs. Ayon sa ulat, nag-file rin si Bea ng complaint laban sa online basher na nagkunyaring malapit sa kanya. Sa complaint affidavit ng aktres, nakasaad na siya ay biktima ng false, malicious at damaging information mula sa nagkunwaring malapit sa kanya na naisapubliko at pinag-usapan sa online shows ni Fermin at Diaz na wala namang basihan. Kabilang narito ang paratang na sunod-sunod na pangiinsulto sa aktres na nasa columns at shows ng mga ito, lalo ng issue patungkol sa di umano'y pagbabayad ng tamang buwis ni Bea. Kasama ni Bea sa pag-file ng kaso ang kanyang abogadong si Attorney Joey Garcia at manager na si Shirley Kwan. Wala pang reaksyong nilalabas ang kampo ni Ogie Diaz at Christopher Min ukol sa naging hakbang ni Bea laban sa kanila. Yan ang ating entertainment news. Alex Forake, Tatak R M N.
R M N Network News.
At sumainyo po ang mga nangungunang mga balita. Radyoman Rod Marcelino.
At Radyoman Jenny Pahilanga.
Mula sa R M N Broadcast Studio sa Atlanta Center, Manila, sa mga taga